Isinurrender ng isang barangay official sa Santo Niño, Cagayan ang isang hindi lisensyadong baril matapos ang isinagawang barangay visitation at dialogue ng pulisya ukol sa loose firearms. Nakibalita dyan si Patrolwoman Micheline Balyada.
Kusang isinuko ng kapitan ng Barangay Abariongan Ruar ang isang baril sa mga tauhan ng Santo Niño Police Station sa Centro Norte, Santo Niño, Cagayan nito lamang Hunyo taong kasalukuyan. Batay sa investigasyon, nagsagawa ang P N P Santo Niño ng Barangay Visitation at Dialogue ukol sa kampanya laban sa loose o unrenewed firearm kaugnay ng Oplan Katok sa isang barangay sa nasabing bayan na nagresulta sa boluntaryong pagsuko ni Nestor Daraway, barangay captain, sa isinuko sa kanya ng isa niyang constituent na unrenewed firearm na isang unit ng homemade caliber thirty-eight pistol na walang serial number at tatlong bala. Ang boluntaryong pagsuko ng residente sa nasabing armas ay nagpapakita lamang na napapalapit muli ang kapulisan sa bawat mamamayan at nanunumbalik ang tiwala ng mga ito sa organisasyon.
Nang nagtungo po si Barangay Captain Nestor Daraway ng Abariongan War, Santo Niño, Cagayan, dito po sa ating police station upang i-voluntaryong isurrender po ang isang thirty-eight caliber homemade pistol na walang serial number na may tatlong live ammunition. Isinurrender po ang baril na ito sa pamamagitan po ng continuous monitoring, barangay dialogue, kont- kontraboga, Oplan Katok, na laging isinasagawa po ng ating kasamahan sa tuwing bumibisita po tayo sa mga liblib na lugar sa ating nasasakupan.
Sa ngayon, ang naturang baril ay nasa kustodiya ng Santo Niño Police Station para sa dokumentasyon at pangangalaga nito.
Kami po ay nananawagan sa lahat po o kalugaran natin dito sa Santo Niño na maaari po ay isurrender po o ideposito sa ating himpilan po ang mga baril na walang kaukulang dokumento o yung mga nag-expire po. Hindi po kami magsasawa sa ating pong tungkulin against loose firearm na atin pong ipinapatupad. Maraming salamat po.
Mula dito sa Lambak ng Cagayan, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolman Micheline Balyada, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.